Eli, kapatid na Daniel, ha, salamat po sa Diyos. Mula po rito sa Lagawi, Ipugaw, narito po ang ating bisita uh, visita po na magtatanong si kapatid na uh, Flaminiano Lunag. Sige po kapatid. Uh, maraming salamat po Brother Eli at Brother Daniel sa pagkakataon na ito Na kahit uh, dalawa lang itatanong ko sa dami sanang gusto kong itanong. Ako po ay nakalimang araw sa mas indoctrinate yan. Bago pa ako mag uh, bautismo, gusto ko munang malis lahat yung mga dati kong masasamang gawain para hindi ko naman na ipahiya kung ako'y kasali na sa grupo ng dating daan o Iglesia ng Diyos sa mga darating na araw. Unang tanong po, ako po ba ay maliligtas kung susunod ako sa lahat ng patakaran ng Iglesia ng Diyos tungkol sa pananampalataya sa Diyos kahit hindi ako magpabautismo? Pangalawa po, sangayin po ba kayo na halos parehas ang ikinamatay nila Jesus at Jose Rizal? Kasi sa akin po ay uh, malaki ang papel ng mga high priest noon tungkol sa pagka pagkamatay nila. Yan lang po. Uh, una kapatid ano, although merong similarity sa pagkamatay ng Panginoong Jesus at ni Jose Rizal. Pero yung high priest na pinangungunahan ng araw sa panahon ni Kristo ni Kaipas, ano, eh ito mga hindi pa rin Katoliko ito, although tinatawag silang priest kasi dahil sila yung mga saserdote, yung saserdote kasi salitang Kastila, Uh, translated in the English Bible as priests. Hindi pare, ano? sa yun. Sa katoliko ang tawag pare eh. Pero sa talagang tawag, sa Biblia, sacerdote. Sa English, priests. No? Yung mga nagpapatay kay Kristo, yung mga kapangyarihan ng mga high priest sa panahon ng final sa Kristo. Pero ang hindi po magkaparehong magkapareho eh yung dahilan. Kasi ganito kapatid, ano, ang pagkamatay ng ating Panginoong sa Kristo, hindi lang siya nagsasalita laban sa aral ng mga skrib at pariseo. Kaya siya namatay, pangunahin sa lahat para tubusin ang ating kasalanan na hindi magagawa ni Rizal. Iisa lang ang maaaring makatubo sa kasalanan ng sangkatauhan at yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo doon sa punto na hindi sila magkapareho. Pero yung aspeto, yung kagalitan ng tao, eh halos magkaparehong kamatayan nila. Sana naunawaan mo, kapatid na Flaviano, no? Yung unang tanong mo, maliligtas ka ba kung susunod ka sa lahat ng patakaran ng iglesia sa Biblia tungkol sa pananampalataya kahit hindi ka magbabautismo? Alam mo, kapatid, ay uh, ewan ko lang kung naniniwala ka sa Biblia, no? Kasama kasi sa patakaran yung mabautismo ka eh. ni. Eh, sa premis mo, kung susunod ka sa lahat ng patakaran, eh pag hindi ka nagpabautismo, hindi ka sumusunod sa lahat ng patakaran. Eh, kasi unang patakaran yun, yung bautismo eh. Ang unang-una yun eh, 22 na ng awa. At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Yun ang unang-unang sinabi ni Ananias kay Pablo nung siya ay Saulo pa ang tawag sa kanya. Sabi kay Saulo, ba't ka tumitigil? Magtindig ka. Ikaw ay magbautismo. Hugasan mo yong kasalanan kasi hindi ka naman matatanggap ng Diyos sa paglilingkod sa kanya, malibang maghugas ka muna ng kasalanan. Kaya eh, ang first step para mahugasan ng kasalanan, yung pagpapabautismo. Basahin natin ang 2.38 ng gawa. At sinabi sa kanila ni Pedro, Mangagsisi kayo at magagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kasi alam mo kapatid, ano, yung bautismo ang kapatawaran ng kasalanan, yun ang naglilinis ng kasalanan eh. Eh hindi ka naman magagamit ng Diyos bilang kasangkapan kung marumi ka eh. Kaya linisin mo ng kasalanan at yun ay nangyayari sa bautismo. Basahin natin ang ikalawang Timoteo 2.20. Datapwat sa isang malaking bahay ay hindi lamang may mga sisidlang ginto at pilak, kundi mayroon din namang kahoy at lupa at ang ibay sa ikapupuri at ang ibay sa ikasisirang puri kung ang sino man nga ay malini sa alinman sa mga ito ay magiging sisidlang ikapupuri pinakabanal marapat gamitin ng may-ari nakakaganda sa lahat ng gawang mabuti aming sisidlan sa isang bahay ang argumento ni Pablo kung sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng may-ari na kahanda sa lahat ng gawang mabuti. Kaya ka lang magagamit ng Diyos para sa lahat ng gawang mabuti kung ikaw ay sisidlang malinis na. At ang paglilinis ay pangunahin na ang bautismo. Yun ay isa sa mga patakaran. Sana naunawaan mo kapatid na plagyan. Salamat po. All clear, brother. Samahan ka nawa ng Panginoon, kapatid. Salamat.